Alden Richards, mas mahal raw si Maine Mendoza kesa sa leading lady niya. Marami nga ang bumukas na big reveal sa pagbabalik ni Alden Richards galing sa kanyang shooting, at dito nga nakumpirma ang talagang tunay niyang pagtingin kay Maine Mendoza. Marami din kasi ang nagtanong at marami din ang nakapansin na hindi ganun kasaya si Alden Richards sa kanyang ginawang shooting. Isa nga sa pinatunayan ni Alden Richards ay ang kanyang pagmamahal kay Maine Mendoza dahil kahit kailan daw ay hindi matutumpasan ito ng kahit sino pang leading lady niya. Napakaganda nga ng sinabing iyan ni Alden Richards nang sa gayon ay makita at malaman ng buong AlDub Nation kung ano talaga ang nasa puso niya at ang totoong feelings niya sa mga nangyayari. Matatandaan din kasi na maraming bumabatikos kay Alden Richards at Maine Mendoza kung totoo ang namamagitan sa kanila. Hindi lang nito mapansin at hindi nagsasalita sa harap ng publiko dahil na rin sa kanilang mga sentimiento sa mga pangyayari. Dahil nga naman mahirap para kay Alden Richards at Maine Mendoza na umamin na lamang ng basta-basta. Hindi na ito tulad ng dati na sila ay bata pa. Ang pag-amin na ginagawa ng mga kabataan ay sangkap para ito ay sumikat dahil nagsisimula pa lamang ito sa industriya. Malabo na ngayon itong mangyari kay Maine Mendoza at Alden Richards, gayong nakapagpundar na sa kanila ang kanilang kasikatan at ang mga estado sa industriya ng pag-aartista. Hindi na ito malaking balita kung sila ay aamin pa. Ang maganda dito ay talagang pinauubaya na nila sa kanyang mga fans at sa publiko kung anuman ang namamagitan sa kanila. Hindi na kasi ito tulad ng dati na si Alden Richards at Maine Mendoza ay nagsisimula pa lamang at talagang gustong-gusto ng publiko na umamin sila sa isa't isa. Dahil dito ay ang mga kilig moments pa, mga bata, mga patwitams, at mga baby love pa. Kaya hindi na aplikado ngayon ito sa gayong napakaganda na ng karir nila at napakalayo na ng kanilang pinagdaanan. Ngunit isa ang hindi nila dito maitatago, ang mga resibo na nagkalat sa internet na kung Magre-research ka lang ng mahusay at walang bias ay makikita mo talaga ang history ng kanilang pag-iibigan. Hindi ito ginawa ng AlDub Nation. Walang kapangyarihan ng AlDub Nation para gumawa ng kwento, mag-photo edit, at lalong-lalo na gumawa ng istorya. Dahil makikita mo dito na talagang real na real at talagang organic ang nangyari sa relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya mahirap ito itanggi. Ngunit ang mga bashers nila ngayon ay wala pa rin humpay sa paninira sa kanila. Kahit nga kitang-kita na ang mga resibo ng ginawa nila sa mga nakaraang panahon ay hindi pa rin ito pinaniniwalaan. Bagkus ay binabash pa sila dito ng todo. Ngunit hindi na importante yan. Ang mahalaga para kay Maine Mendoza at Alden Richards ay magpasaya ng mga fans, lalong-lalo na ang mga AlDub Nation na alam naman natin na tumulong sa kanila. Kaya hinding-hindi nila dapat ito pasinungalingan kagaya nga ng ginagawa ngayon ni Alden Richards na hanggang ngayon ay talagang suportado pa rin niya ang buong AlDub Nation at hindi niya ito nakakalimutan kahit kailan. Ganon din si Maine Mendoza. Ang pagpapasalamat niya sa buong AlDub Nation ay hindi talaga matatawaran. Diyan mo talaga malalaman ang isang couple na talagang pinahahalagahan kung saan talaga sila nagsimula. Yan talaga ang dapat na paniwalaan at tularan ng mga Pilipino, lalong-lalo na ang mga love team na nagsisimula pa lamang sa industriya. Hindi kailangan ng shortcut. Kung talagang si Alden at si Maine ka, ay hindi mo magagawa ito dahil na lamang sa kabutihang loob nila. Hinding-hindi mo rin naman sila masisisi kung hindi nila umamin ngayon dahil ang mahalaga ay ang nakikita at nababalitaan ng buong AlDub Nation ngayon. Hanggang ngayon nga ay hindi pa nila napapatunayan na hindi sila magkaibigan at wala silang anak. Hindi nila ito kinukumpirma. Ngunit alam ito ng buong AlDub Nation. Makikita mo rin sa ikinikilos ni Alden Richards at Maine Mendoza ang lahat ng ito. Kaya kung maniniwala ka man sa mga bashers, ay dapat meron ka ding resibo na pasinungalingan ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngayong pagka nakapaglabas ka ng pangbabash kay Maine Mendoza at Alden Richards, ika-counter ka naman ng buong True-Blooded AlDub Nation. Maglalabas din ito ng resibo, mga wedding, mga sightings, mga pagpapalit ng mga apelyido sa isa't isa, mga hotel na tinirahan, at iba-iba pang resibo.
Diyan mo malalaman na kaya ang mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards ay personal na silang tinitira at ang mga personal nilang kabuhayan dahil alam nila na hindi nila masisira si Alden Richards pagdating sa labasan ng resibo at labasan ng mga tunay na pangyayari na noon pa man ay talagang idinideny na nila. Diyan sila masisira dahil ang buong AlDub Nation ay nakasuporta kay Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman hindi nila ito kayang sirain dahil lalabasan sila dito ng mga patunay at mga sensitibo na mga istorya patungkol kay Maine Mendoza at Alden Richards. Maraming nakakaalam dito kahit pa ang mga malalapit na kaibigan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Yan ang magpapatunay sa tunay nilang relasyon. Isa na nga rito ang mga malalapit nilang kaibigan dati, katulad na lang nila Pia Guanio, Jerald Napoles, Sam Y G at iba't iba pa na mga nakasama nila noong kasagsagan pa ng AlDub. Kaya hinding-hindi ito masisira ng kahit sino man dahil pag lumabas ito ay tiyak, garantisadong totoo, walang halo na pangloloko. Ito ay ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!